Paano gumawa ng eTravel kung paalis ka ng Pinas? Umpisa na natin. Yung iba pang information, pati yung paggawa ng eTravel kung pauwi ka naman ng Pinas is nasa number 28. Okay, so dito nakalagin na tayo. Dalawang process para makapag-login sa eGovPH app or sa etravel.gov.ph. So sa homepage ng account natin dito, itap natin yung New Travel Declaration. Dito, piliin natin yung For Me, tapos by air, tapos departure naman kasi paalis na tayo ng Philippines. Then tap natin yung continue. Doon sa pinakataas, yung purpose of travel, kung OFW ka, yan ang piliin mo. Kung hindi naman, marami pa pagpipiliin dyan, piliin mo yung tamang purpose doon sa gagawin mong paglabas ng Pinas. Sa traveler type, aircraft passenger, tapos yung flight information mo, ilalagay na natin dito. Dito sa flight information, i-check mo na muna yung booking details mo. Bali, ang ilalagay natin or pipiliin nating airline is kung anong eroplano yung aalis ng Pinas. Tapos, nandun din sa booking details mo yung flight number nun. Sa origin, yung airport of origin is saang airport ka sa Pinas aalis ng bansa. So, makikita mo yan sa booking details mo. I-double check mo na lang, tapos piliin mo yan dito. Date of departure, kailan aalis ang eroplano mo mula sa Pinas. Okay, so dito tayo sa transit or connecting flight. Kung ang flight mo is mula Manila, diretso kagad ng Riyadh, since yun yung pupuntahan mo, wala ka na ibang bababaan na airport bago ka mapunta ng Riyadh, huwag mong lagyan ng check yung with transit or connecting flight. Pero kung kunwari, Manila to Bahrain to Riyadh, yun yung lalagyan natin ng check, tapos ilalagay natin yung flight details nung connecting flight mo dito sa transit or connecting flight. So, saan ka bumaba bago ka mapunta ng Riyadh? Sa Bahrain. So, yung Bahrain yung ilalagay natin information dito. So, country of transit, Bahrain. Airport of transit, Bahrain Airport. Makikita mo yung pangalan ng airport mismo ng Bahrain doon sa flight details mo, sa booking details. Tapos, date of transit, kailan ka dumating ng Bahrain. So, yun yung date of transit mo. Tapos, after ng Bahrain, lilipad ka na ng papuntang Riyadh. So, nasaan ba ang Riyadh? Country of destination, part siya ng Saudi. So, ang pipiliin natin ditong bansa is Saudi Arabia. Airport of destination, makikita mo ulit yung pangalan ng airport sa Riyadh dun sa flight details mo. Ilagay mo na lang dyan. Or Riyadh Airport na lang ilagay mo. Date of arrival, kailan ka dumating ng Riyadh. Tapos, destination address is ilalagay mo na yung city kung saan ka bumabang or saan ka nakatira. Kunyari, taga Riyadh ka, so ilagay mo na lang yung Riyadh.
Pero kung kunwari, nasa ibang city pa yung talagang pupuntahan mo, ilagay mo na lang yung city nun. Tapos pag okay na, itap na natin yung next. Tapos lalabas na yung QR code ng e-travel mo. So, gawan mo na lang ng screenshot or itap mo yung download QR code dito para masave sa gallery. So in case na tanungin ka ng customs bago ka umalis ng Pinas, is nakahanda na.